Nakabsan si kinabuhi ang usa kay Sintay Uno Anyos nga lalaking PWD human gituhuang ang napagak sa sapa sa may sityo pa ilo barangay Sambagdos ning dakbayan sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Wa na maglihok ang senior citizen nga si Wilfredo Sakay, mas na ilas alias nga Blue Eyes, diha sa ilang silingan nga naa na sa sapa una siya ang siyang silingan sa anglit haduul raman sa kabalayan ang nahimutangan ini. Mga alasays ka ng buntag na palgan ang lawas ni ninasong lalaki sa tunga na sa niya. Gibitat na lang ni mga rescuer padaplin. Gisubay pa karoon sa mga investigador kung unsang pagkaunsaa nga naabot siya din sa sapa. Eh, ato niya, Iyang ginikap-hikap ang lawas. Ginawa pa? Oo, Wala ginawa na sayran nga usa ka amang ang senior citizen nga mulupyo raw sab sa mong dapit samtang ipahigayon ng risk operation sa mga personnel sa Bureau of Fire Protection kauban ang igsuon sa tiguang gihiling nila ang lawas nini ug wa na matod pay pulso ug wa na usab mo pitik ang kasing, -kasing nini na say na say dugo sa yang agtang pero mo lagi gamay ra man wala pa kayo napuan ato na ang EMS sa iyang pag-assess. Ang iya lang pagkanaog dito is wala na daw uh, wala na siya ka og uh, pulse mutong motong gitrain train an uh, ilang CPR. Sa request sa pamilya sa Tiguan, gihawas ang lawas nini sa sapa o gisakay sa ambulansya padung sa tambalanan aron masusi ang kahimtang nini. Sa kalawom ang nagpagaka niya sa mga naatus mga Buta na ito, mga 3 meters siguro, 2 meters. Base sa report nga gipagawa sa kapulisan, baon sa doktor sa Cebu City Medical Center nga patay na ang tiguang dihang nadangat sa tambalanan. Posible matud pang natagak sa riprap ang tiguang og mideritso sa sapa. Wa na magpa-interview ang pamilya sa namatay nga PWD. Kauban si Marlon Melgaso ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.